Bago tayo magsimula, magandang araw nga pala sa inyo, welcome nga pala sa channel na ito. Kung bago ka pa lang sa channel ko, please subscribe and hit the like button at salamat nga pala sa mga sumusuporta sa channel ko. God bless you all and enjoy. Si dating M V P James Harden ay opisyal na miyembro ng L A Clippers, at masugid na inaabangan ng mga fan ang kanyang debut. Bagamat kasama na siya sa koponan, hindi pa tiyak kung kailan siya maglalaro ngayong season, dahil maaaring kailangan niyang mag-ensayo at mag-ayos ng kondisyon kasama ang kanyang mga bagong kakampi. Magandang balita, mayroon ng Clippers na apat na araw na pahinga pagkatapos ng kanilang laban kontra sa kanilang mga karibal, ang Los Angeles Lakers, na nagbibigay kay Harden ng mahalagang panahon para sa paghahanda. Ayon kay Shams Charania ng The Athletic, may pagkakataon na makita natin ang debut ni Harden sa Lunes, ika-anim ng Nobyembre, kapag hinaharap ng Clippers ang New York Knicks sa Madison Square Garden. Matapos ang mahabang pag-aabang, ito'y magiging espesyal na okasyon para kay Harden at ang L A Clippers. Subalit mahalaga ring tandaan na may ilang alalahanin sa injury report para sa Clippers. Si Terance Mann at si Brandon Boston Junior ay nasa listahan, kung saan si Mann ay may aksidente sa bukong-bukong na maaaring magdulot sa kanya na hindi makalahok sa laban kontra sa Knicks, at si Boston Junior ay kasalukuyang hindi makapaglaro dahil sa isang injury sa kanyang quad. Matalino ang hakbang ng Clippers na natapos ang deal para kay Harden na may sapat na oras upang makasama siya sa koponan para sa isang mahirap na unang limang laro. Ang koponan ay maglalaro ng apat sa kanilang susunod na limang laro sa labas ng L A, at haharapin nila ang apat na koponan na pumasok sa playoffs noong nakaraang season.